Pinas na tayo. After 1 hour and 30 minutes. Yan guys, punta tayo immigration. Yan, nakalapag na kami.
Forward lang.
Punta tayo immigration para doon na tayo sa luggage. Ay, yung sinasabihan ng kai.
Eh? Palakar na, ano?
Yan. Philippines na tayo. Hello, Philippines.
A few inches later.
Yan guys, okay na. Kunin na natin yung luggage natin diyan sa baba. Antayin natin yung luggage na dyan sa baba. Para doon na tayo sa labas. Daming tao. Baba muna tayo.
Ito ata?
Ilapit na ito. Area siya, pre. Ayan. Pababa muna tayo. Para kunin yung luggage. Saan kaya banda yung ano? Saan kaya banda dito yung Air Asia? Air Asia.
Qatar. Babanda pa dun.
Ito banda. Huwag yan eh. Ay, ito, Air Asia. Ayan guys, antayin natin yung luggage natin. Malapit na dito yung luggage natin. Nakumang trolley pre.
Ayun na ako rin. Uy,
May, pre, makakaya na rin. Makabang na rin.
Oo, makabang na rin.
Oh, ayun kaya ka, pre. Saan? Sa akin wala pa. Ay, parang dyan, nakuha na niya. Uy, Philippines. Tayo natin yung maleta natin. Yan na yung maleta natin, guys.
Ito na siya. Ayan, okay na. Okay, maleta natin. Labas na tayo niyan.